Medith, nilantad na ang nakaraan. So ano nga bang ibig sabihin nito? So bago natin ipagpatuloy ang ating pag-support today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. So ngayon guys, napag-uusapan po natin itong si Medith at James na kung saan ay talaga naman pong tuloy-tuloy ang kanilang pagiging trending sa larangan ng social media. So dito po ay uh, nilantad ni Medith ang kanyang nakaraan na noon pala pala si Medith ay talagang sumasali-sali na rin po siya sa mga iba't ibang patimpalak at nag-confidence na talaga ang kanyang uh, sarili noon. Doon pa man po pala ay confidence talaga itong si Medith. So kaya naman pala itong si Medith ay marami pa rin po opportunity sa kanya nag-aalok ng mga endorse, nag-endorse kasi isa pala pala talaga itong si Medith noon na madiskarte at uh, uh, makapagkatiwalaan sa mga ganitong larangan sa social media. Ano? Kaya hindi talaga uh, bago kay Medith yung pagkakaroon sa or pagiging harap niya sa mga kamera, sa social media. Kumbaga sanay na pala siya, no, no, noon pa man po pala, no. Ito ay twenty twenty-one pa, no, itong picture na ito. So, ibig sabihin ay noon ay hindi pa niya kilala ang Team Kalingap ay may mga sinasabak-sabak na siya na mga patimpalak or anuman po sa kanyang school, no. So, talagang magaling talaga itong si Medith, no. Sana tuloy-tuloy yung pagiging madiskarte niya at blessing niya, no. So, pag-pray din po natin siya na sana mag-reach niya ang kanyang goal. So, ano masasabi ninyo? Kairon po ba ay masaya para kay Medith? I-comment now, palike po ang ating video. Thank you so much. More power and God bless po.